Ayan, no? Ang kapal ng ulap, mga kabayan, no? Ang dilim. Itong ulap ito, parang malapit na lang sa lupa, oh. Oh. Maulan to, kabayan. Maulan. May palapit na ulan, mga kabayan. Ano? Doon maliwanag, dito ano? Ano, umulan na doon, no? Banda sa bundok. Ito, oh. Grabe itong ulan, mga kabayan. Pag ito'y mahulog, oh, lakas ng ulan to. Takbuhan to yung mga tao dito. Yun. May naramdaman akong talsik, kabayan, sa ulan. Ayun. Wow. Kapal ng ulan, kabayan. Namuo yung itim. Namuo yung ano. Namuo yung mga ulam. Grabe. Kakapal ng ulan, kabayan. Pag bumagsak to, grabe to. Hindi itong ulan to. Banda doon, mga kabayan, umuulan na. Yung ulan niyan, papuntang ano, papuntang bukid, dinadala doon ba sa yung dinala sa hangin ba? Dala sa hangin, dadalhin niya sa bukid. Kakapal ng ano? Kapal ng ulan. <laughs> Ano? Malapit na itong bagsak, kabayan. Itong bumagsak tong ulan na to. Grabe to. So, malakas to. May mahangin. Namumuo na ba?
Itim na itim din, oh. Maitim. Nandito, mga kabayan. Itim. Maitim ang kalangitan. Paulan. Babagsak ang ulan na mga kabayan. Ito sa banda. Ulan na dyan. Ayan, ulan na po yan. Bukid. Pag makita mo yung bukid na medyo manipis, medyo hindi clear, ulan po yan. Ulan po yung, umuulan na po yan dyan, banda dyan. Dito sa tinatayuan ko, hindi pa umuulan, pero malapit na. Napipil ko ng ano, bagsak ng, napipil ko na yung hulog ng ulan. Ano to? Meron ba kayo nakita? Ayun, oh. Para may butas. <laughs> Ayun. Tag may lumabas dito na ano, na angel ba? Makikita natin pag lumabas ng angel. Ayan. Wala nakita. Grabing itim. Grabing itim, kabayan, no? Ulan yan, kabayan. Pabagsak yan, ulan yan. Grabe, no? Ngayon lang ako nakita ng clouds na mababa. Mababa. Zoom natin yan, ha. Yan, no? Parang isang ano lang, para maabot mo na pag anuhin mo, maabot mo na sa kamay mo, yun, no? Kapal ang ulan, mga kabayan. Grabe formation sa ano, no? Cloud, no? Formation sa cloud, mga kabayan. Nakakaiba. Nakakaamis. Naghihintay ako pag may bumaba na angel. Pa makita natin naglumilipad ba. Yan, oh, lamig ng hangin, mga kabayan. Kung naramdaman yung hangin, kabayan, sobrang lamig. Ay, may namimingwit pa, oh. Susum natin, oh. May namimingwit pa. Lakas ng hangin yan. <laughs> Pauwi na yata yan si kabayan, eh. Yan. Pauwi na yan, wala ganyan. Baliktad yan, eh. Binaliktad niya. <laughs> Sobrang ano, sobrang kapal ng ulap. Ulan mo. Kapal ng ulan dito, oh. Yan.
Kapal, kabayan. Oh! Kaya kabayan. Pag ito kabayan, pag bumagsak na, ulan siguro. Takbuhan to, maligo na lang sa ulan. Walang lumabas na angel eh. <laughs> Hinintay ko mga kabayan pag may lumabas na angel. Wala eh. Wala na eh. Ulan ang babagsak dito, ulan. Matindi ito. Ang kakapal ng ulan. Okay, kabayan, thank you for watching. Salamat po sa inyong pagpapanood mga kabayan. Tiwala. Don't forget to like my video. <laughs> Taka mo lagi sorry. So thank you kayo mga kabayan ha. Like lang sapat na kay Ric TV Official. Thanks for watching. Bye-bye. Wala, basa na ako sa ulan. Nabasa na ako konti. Bye, kabayan.